Iyon mga kamatik, ganito mga bata na nagpapalipad. Ako, ganito din ako noon mga kamatik. Ayan.
Ito, pero akin yun. Dami papalipad na yun. Tali ko yan?
Hmm.
Oo nga. Galit pa magpalipad pa. Dumating pa ayos na ako nito. Ano lang ito? Ayoko. Wait lang.
Ayan mga kamatik, Huwebes Santo. Dahil sa Huwebes Santo mga kamatik, uh, iba walang pasok. Ngayon mga kamatik, dahil sa walang pasok, masarap magpalipad ng saranggola. Iba dito mga kamatik, nagpapahinga. Inaayos nila yung kanilang saranggola.
Vlog na tayo. <laughs> Nasa YouTube na din tayo. <laughs> Manong, kakaiba yung tela to ah.
Mamaya, mamaya, bukas, di buwan, di buwan.
Ayan yung paliparin.
Kapaliparin ko bukas.
Ibo. Lumilipad na, Manong?
Buwan.
Ano?
Manong, lumilipad ba?
Oo. Oo.
Magkano pag ganito, Manong?
Ayan. Ayan mga kamatik, nagpapahinga sila.
Stop.
Ayan.
Shout out kay Titoy. <laughs> Sa YouTube na.
Mm.
Anong pangalan niya niya? YouTube channel.
Duka matik.
Luka Matic. Luka Matic. Kailan mo ma-upload yan kaya?
Uh, bukas na to.
Paliparin ba na yan?
Yun mga kamatik, masarap magpalipad dito sa Grand Villas. Dahil sa maluwag, kapag ka magpapalipad kayo mga kamatik, kailangan walang sasabitan, malayo sa kuryente at sa bubong mga kamatik para lagi kayong ligtas sa magpalipad na saranggola mga kamatik.
Pagkasabot linggo, di ako papalipad.
Ayan mga kamatik, saka magdala kayo ng tubig at uh, sombrero para hindi masyado mainit pagka may sombrero kayo. Pagka nauhaw kayo, may dala kayong tubig mga kamatik, mas maganda.
Bigat yan, tatahayin ko yan, hindi pa yan.
Butas oh, nabutas oh.
Hindi pa yun. Bigat yan.
Ay, si June.
Ito, ginadaan pa.
Ayan, si June. Hindi pa, natatakot.
Ano saranggola yan, kuya?
Hindi ko saranggola pa na.
Oo, meron.
May dalang saranggola kaya, John?
Oo, nandun sa taas.
Content ko.
Paliparin mo na.
Content, content. Nasa-vlog na kami. Sa sana YouTube na. Ay, mamaya ay bukas.
Bibenta mo.
Mapapanood mo na kami.
Aba, kunin mo. Nabili siyang isda eh.
Anong gagawin? Ano panoodin mo? Kuya, agis mo nga sa...
Doon na kami, update na kami dito.
Ngayon ako, blue, tora-tora.
Mga batang nawawala.
Kasi
Tangina, baliktad ang puta.
para tres yung blue.
Gilayo ka pa! Baliktad!
Blue green siya.
Baliktad!
Hindi na papalitan.
Yan! Magkano, magkano yung ganyan?
Ano pa?
Tangina nito, bobo puta.
Jumpers pa rin?
Magkano na yung ganyan? Agis mo pa! Malayo!
Wala? Motorbike? Namatay din siya. Wala kasi Japanese bike mo.
Tangina mo, bumagagi.
Bago na naman yan. Isang araw, pumunta kami sa amin. January. Matari daw siya eh. Bukas ka na.
Tayo! Kaya kaya.
Bukas pumunta ako.
Oy, Red! Ako naman!
Oo. Naputol niya yun, ano. Lumagat, inuwan ko eh. Puta doon. Doon ako, umikot tayo. Bago eh. Medyo na nga na nga eh.
Kuya Jun! Kailan?
Wala na, may hangin eh. Ayun, lakas na yun.
Mito.
Pabubuk, wala na, pabukso-bukso.
Kaya pa kayo, eh. Ang dalawa. Hindi pa.
Yan, layo mo yan.
Yan mga matik, pinakita ko lang sa inyo ngayong araw na Huwebes Santo na nagpapalipad sila. Enjoy na enjoy sila magpalipad ng saranggola mga matik. Hanggang dito na lang mga matik. Salamat.
Ali. Kabili ko. Ali, Veronica.
Wag, wag!
Para sa hindi mo lang. Mura, kasi ano yung taga?
Pwede nga lang yan, oh. Yan, oy! Tapos tayo putan.
Ay, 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 ay. Ay, napit ko lang.
Wag, wag, may kita, wag, may kita.
Ay, tatay, naka-play yan.
Wag, wag, wag. Wag, wag, wag.